Tayo guys ay magbalat ng bawang. Ayan. Sa ating uh, konting negosyo, tayo ay magbalat. Ginaganyan ko muna isa-isa. Ayan, kailangan dito sa Canada, double kayod para mayroon kang ano, may goal ka, katulad ko na magbabakasyon. Kami ay magpupunta sa New York uh, next month. So, kailangan ano ka, uh, kumayod tayo. 'Di ba? Kasi para hindi yung yung sahod natin hindi mababawasan. May mayroon kang pera pang may budget ka pang ano, pang ano yan, pang gala. Pero kung ayaw mo naman gumala, edi diyan ka lang sa bahay, mag ano, magtigil ka sa bahay, huwag kang magsikap. Kasi kami, nung asawa ko, ano kami, uh, palagala kami guys, palagala kami. So, kailangan gagawa ka ng extra income para mayroon kang panggala, pangtustos sa iyong luho. Kasi yung gala, hindi naman sabing ano yan guys, yung uh, yung parang uh, tawag nun, may anong tawag na ano, nakakalimutan ko. Uh, kasi yung iba sabi nila, hmm, may pera, kaya ano, gumagala. Hindi. Hindi. Sa amin kasi ng asawa ko, nagtatrabaho kami, nagdo-double job yung asawa ko. At the same time, ako naman may full-time job. Tapos, uh, nagsmo na meron kaming small business, ito nga yung peanut. So, uh, para meron kaming budget na pang pamamasyal. Siyempre, pag namamasyal ka, magbabayad ka ng hotel, pagkain mo, siyempre malaki-laki din ang kailangan mo. Kaya kami ay nagsisikap para meron kaming pang lakwatsa. Nasa sa iyo naman yan. Kung ayaw mo maglakwatsa, edi huwag kang magsikap. <laughs> Ganun lang, di ba? Eh kami, yun yung nakakawala ng stress mo, yung ini-enjoy mo yung sarili mo, mamamasyal tayo habang kaya pa, kasi pag tayo ay tumanda na, hindi ka na makakalakad. Paano pa, paano ka pa makakapamasyal kung ano yan, kung hindi ka na makakalakad, di ba? Kaya habang bata pa, kayod ka na para mayroon kang budget pang gala.
Kasi kailan ka kakayod pag matanda ka na, eh di wala rin, di ba? So ganun lang ang buhay natin. Kayod para may pangbili ng gusto natin. Ako, nagpupuyat ako sa aking small business kasi may goal ako na yung ticket na, yung ticket namin at saka hotel papuntang New York ay dito ko siya makukuha sa business namin. Hindi ko, hindi ko siya, ay yung sahod namin ng asawa ko, hindi namin magagalaw. So, ganyan, kanya-kanyang, kanyang-kanyang diskarte po sa buhay, guys. So, ah, uh, yun. Kailangan kayod. Last, ano na, three days na akong puyat. Dahil dito sa business ko, awa ng Diyos, ang daming order. Kasi masarap po yung aking binibentang peanut na uh, may garlic, madaming garlic, guys. So parang naaano nila yung, yung lasa ng Pilipinas. Alam nyo yung, uh, uh, yung binibentang peanut sa tabi-tabi sa Pilipinas. Parang ganun kasi yung lasa niya. Tapos, isa pa, ang kagandahan, napakadaming bawang ang nilalagay ko. Madaming bawang, halos siguro mga, mga, uh, ano siguro, one half, mga one fourth siguro na ano, kunyari mga half, ah, mga, oh, one fourth na ano bawang dun sa isang malaking tub. So kaya sarap, sarap na sarap sila. Tapos marami pang nag-o-order na ano, na yung pure garlic, fried garlic ba, yung uh, cheap garlic. Madaming nag-o-order ng ganun. Kaya pag bumibili kami ng garlic is yung ano siya guys, uh, anong tawag nun? Ah, uh, box-box kami pag bumibili ng garlic kasi ano, ang dami talagang bumibili ng mga garlic kasi masarap yung garlic. Diba ano din yun, healthy din yung garlic. Nung kami ay nagka-COVID ng asawa ko noon, kumakain kaming garlic, luya at garlic po yung kinakain namin yung, yung time na na-COVID kami na wala pang vaccine. Kaya malaking tulong po yung garlic at saka yung luya. Yun, kumain kayo ng ganun. Kasi may mga taong ayaw ng garlic, hindi kumakain ng luya, garlic. Pero alam nyo, yun yung healthy, yun yung mga gamot. Gamot po yun ng ating ano, nakakamalaking tulong po yun sa atin.
Kaya kumain na kayo ng garlic, diba? Bumili na kayo ng aking paninda. Kahapon, naka ano ako, naka fifty, ano ako, uh, yung fifty tabs, yung big na, ano na tab. Yun, naka fifty ako. So, nasa five hundred uh, Canadian yun, guys. five hundred Canadian. Hindi yun basta-basta, ha. Ang puyat ko nun is, ano, nagkaroon ako ng five hundred na income in, uh, I think, Tuesday, Wednesday, Thursday, two days lang. Siguro two days, nagkaroon ako ng five hundred income in two days. Pero, ano yun, uh, puyat ako nun ha. Alauna ako natutulog kasi from work, five o'clock, nagdi-deliver pa ako ng mga order. So, nakakauwi ako sa amin mga siguro seven o'clock kasi nagdi-deliver ako galing, imagine nyo ha, galing ako work and then, um, after work, dali-dali ako mag-deliver sa mga orders. Tapos, pagdating, uh, kailangan uuwi ako kasi magluluto pa ako. Siyempre, mahirap yung paggagayak, yung ganito. Napakahirap po nito. Siguro mga isang kilo ko dito, one hour kung binabalatan. Mayroong technique na pagbabalat, like ibabad mo sa tubig, mabilis yun. Pero ayoko kasi yung aroma niya, parang feeling ko nawawala yung aroma ng bawang. So, pinagtsatsagaan ko na lang ganito. Kahit na ma-, maano, mahirap. Basta, alam mo yung mga customer na sasarapan naman sila. Kaya, okay lang, sulit naman yung pagod ko. As in, ang dami. Tapos, ayun, alauna na ako natutulog kasi, syempre, aking luto, aking balat ng ganito, ako pang mag, magpapak, gagawa pa ako ng level po ng, syempre, yung ating peanut merong leveling. So, gumagawa pa ako lahat noon. Ako lahat, guys. So, nag-e-entertain pa ako ng mga, uh, online kasi nag-online selling ako kasi mahirap po dito pagka mag-, may plano ako mag-open ng store. Kaso, hindi pa kaya namin ng asawa. Kasi asawa ko kasi, mayroon siyang trabaho. Double job po siya. Ako rin may trabaho. So, nag-o-online kami. Online lang muna siya. Kaya, awa ng Diyos, kilala naman yung peanut namin dito. Kaya, marami din. Minsan, nung ano, hindi ako kumukuha ng order. Konti-konti lang. Eh, kasi, di ba, mamamasyal nga kami sa New York. Siyempre, kuha ako ng kuha ng order para mayroon akong pambayad doon sa ticket namin at saka sa hotel. 'Di ba? Kasi seven days po yung aming pamamasyal. Kaya, ano, ah, Kailangan mong kumayod, 'di ba? Ayaw ko kasi ako, maano kasi ako, ay madiskarte akong tao. Ayaw kong mabawasan yung aming pera. I mean, hindi naman ano, yung, yung luho namin, gusto ko, hindi doon sa sweldo namin makukuha. So, gumagawa ako ng paraan para uh, doon ko kukuhanin yung aming budget, 'di ba? Yung sweldo namin, hindi ko na inaano, ina, yung do, doon ako kukuha ng panggala namin. So, parang ano naman, parang hindi ko ugali yung ganun. So, kailangan mayroon kang sideline like ganito. Pagod ka, pagod ka, pero inspired ka naman kasi alam mong next month gagala kayo, di ba? Kaya sana sa mga nanonood, akala ninyo nag, nasa, namamasyal kami ng U S, namamasyal ng ganito, madaming kung saan-saan namamasyal. Akala, akala nyo maraming pera kami. Hindi rin. Depende siguro sa tao. Kami, namamasyal kami ng namamasyal, punta kaming ano, U S, akala nyo marami kaming pera. Wala kaming perang marami, 'di ba? Diskarte lang po sa buhay kung paano ka, kung paano maibibigay mo yung luho mo. Hindi naman luho yung pamamasyal kasi pamparelax ho yun eh. Hindi naman pwedeng puro ka na lang trabaho, bahay, di ba? Tapos ganito, nagsisikap ka para mayroon kang pang ano, pang panggastos, di ba? Sa lahat ng gusto mong gawin sa buhay. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Babus! Ito madami. Mga isang oras pa ako dito magbabalat.